How true na naroon daw ang rumored B F ni Kathryn Bernardo na si Mark Alcala para sumuporta sa bagong business venture ng actress. May mga hindi naniniwala dahil wala naman daw kumalat na larawan o video ang dalawa. Pero may nagchika na nasa loob lamang daw ng sasakyan si Mayor at hindi bumaba. Wala rin daw press ang naroon. Naroon din sa grand opening ang ina ni Kathryn na si Mommy Min. Hindi ba't napabalita rin noon na di ito boto kay Mayor? Kaya ba hindi bumaba ng sasakyan o sadya lang na gustong maging pribado ang pagdalo ni Yorme? Samantala hindi naman ito ang unang pagkakataon na napabalitang magkasama sina Kathryn at Mark. Matatandaang sa N A I A pagpunta ng aktres sa Australia last July ay nakita rin si Mayor umano sa airport na paalis din. Bago yan ay nabalita rin na spotted daw ang dalawa na nag-date umano sa isang restaurant sa B G C noong June at ipinasara daw ang buong resto para walang kumuha ng video at pictures. Abangan na lang natin sa tamang panahon kung ano ang real score talaga sa dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?